Nabulabog naman ang ilang pasahero sa N A I A matapos magtangkang tumalon doon ang isang Qatari national kahapon, ang banyaga. Aminadong high lang sa droga. Narito ang report.
Nagkagulo sa naia Terminal one departure area matapos magtangkang tumalon ng isang Qatari national kahapon. Mabuti na lang at napigilan siya ng airport authorities.
There was a negotiation. They were able to convince him na bu- bumaba na dun sa ledge. Then while he, he was on his way na sasakay siya dun sa sasakyan, bigla na naman nag-attempt tumakbo, babalik uli siya dun sa ledge uli. Mabuti na lang, naagapan ng ating mga kapulisan, nasubdue siya.
Kinilalang twenty-eight anyos na Qatari national na si Saud Salman Al-Thani base na rin sa pasaporte nito. Miyembro rin daw ito ng ruling family sa kanilang bansa. December thirty-one nang dumating siya sa Pilipinas at ang hiling niya, makauwi na sa Qatar.
Gusto niyang makalabas at makaano siya ng ticket para makalabas ng Pilipinas.
Sinubukan naman siyang dalhin ng pulisya para maimbestigahan pero nagpumiglas pa ito.
Nung hinahabol siya ng pulis, nasubsob siya, napakapit din. So napagbuno silang dalawang ng pulis.
Hinala ng mga otoridad, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot si Thani na inamin naman niya.
Have you taken any drugs?
Yeah, I took uh, I took ice, shabu.
Sorry?
I took ice five days ago, maybe three days, five, four, five, three days ago.
What is I uh liquor?
Shabu.
At nang tanungin ng News five ang dahilan ng tangkang pagtalon niya,
I'm gonna die here.
I'm sorry?
I'm gonna die here. That's what's gonna happen.
sa huli humingi siya ng tawad.
I'm sorry for causing trouble.
Pero tuloy pa rin ang kasong alarm and scandal at resisting to authorities kay Thani. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.